Oh, mga idol, shout out dito.
Uy, mga idol, oh, shout out ko na do. Shout out.
Shout out kayo.
Shout out taga Cebu.
Cebu, mga Bisaya, mga Waray.
Wash out taga Cebu. Oh, mga waray, oh, Tagalite, waray.
Oh, wash out sa mga kuan diha.
Oh, nandito sila sa nandito kami sa ano sa Diwata, Pares.
Diwata. Diwata Pares, malapit sa Encanto na lugar.
<laughs> Nasa namin yung Encanto dito, sabi sikat din yung Encanto.
Diwata Pares. Daming kahoy eh, kahoy.
Wala pa yung Encanto doon. Diwata. <laughs> Diwata pa lang.
Diwata, Diwata.
Nakakain na ba kayo dito, sir? First time?
Hindi pa sir, first time, first time, first time sir.
Kaya nga subukan namin eh.
Sa panaginip, sir.
Ah, uh, ha?
Sa panaginip, nakakain kami dito.
<laughs> Masarap naman.
Oh, masarap po. Masarap pa sa langit. Kaya nga, tikman namin, sir, kung anong nilagay ni Diwata, bakit maraming tao eh.
Oo.
Isang customer, may libreng sabaw, isang kaldero.
Oh, tikman natin, tikman natin.
Oh, tikman na.
Tikman natin.
Para masubukan ba?
Mm.
Anong sikreto niya daw? Sa pagkakalam ko, dati daw siyang ship cook sa Cebu, South Bus Terminal doon.
Eh, sekreto yan. Sa?
South Bus Terminal doon sa Cebu.
Ah, <laughs> ganun ba? <laughs> Ayan si Diwata. Mukhang tulog si Diwata. Boss, comment. Ah, masarap ba pagkain? Ah, masarap talaga. Boss, ano masasabi mo sa pagkain natin dito? Masarap. Okay. Masarap daw, masarap daw guys yung pagkain dito. Nasaan na si Diwata? Andito, andito na daw si Diwata, idol. Mga idol, nandito si Diwata. Lumitaw si Diwata. Magulo na, magulo. Ang dami ng tao. Sikat, sikat. Sikat si idol. Grabe.
Idol! Si Diwata! Oh! Ayun na si Idol! Hey! Idol! Ayun na, ayun na, ayun na! Ayun na! Lumipad si Diwata, lumipad!
Lubog na yung mata eh.
Ma'am, ano masasabi niyo sa lasa ng pagkain dito kay Diwata?
Kaka, kaka, ano pa lang nila, subo.
Ha? Oh?
Masarap, masarap.
Masarap talaga, ma'am. Mabuti naman kasi ang dami natin dito kumakain. Talagang masarap daw. Thank you, ma'am.
Hindi na ba ganyan? Oh, hindi pa tayo top. Hindi pa kompleto. Putang ina, panalo na yan, nakaitim, sigurado. Gutom yan eh. Ay, buso, wala na yan, mahina na yan.
Ito yung pila guys ng ano ng sikin. Ito po yung ito po yung pisto ng sikin nila.
one hundred lang tayo, one hundred lang. Wala tayo panukli.
Wow, ang sarap. First time niyo, ma- ma'am? First time ni ma'am kumain. Sige ma'am, tikman mo. Napakasarap daw niyan.
Lang tayo, bebe. one hundred lang.
Sobra daming tao. Andito tayo ngayon guys sa ano, Pares Overload Diwata. <laughs> Grabe guys, daming tao dito. Siksikan tayo dito guys. Ayan o. Hanapin natin si ano. Hawa, ah, hanapin natin si Diwata. Super puno dito guys. Pila dito guys, pila. Ang daming tao.
No power, please charge battery.
Sobra daw ang dami ng chicken dito. Hindi chicken, chicken. Parang palengke guys, talagang napakaraming
No power, please charge battery.
kumakain dito. Parang nasa palengke tayo.
No power, please charge battery.
Ayan guys, tam tambak yung kanin nila. Dito ang area ng kanin guys. Doon naman yung area ng sabaw. Pabidyo lang sabaw ah. Wow, ang sarap guys. Sabaw nila. Dito naman yung area ng ano guys, ang sabaw din yan guys, sabaw. Sarap. Samtambak na delivery ng soft drinks guys. Dalawin natin yung kitchen. Lalaki ng mga kardero guys.
Sir, bawal po video dyan, sir.
Ang lalaki ng ano, kardero nila. Oh. Ang haba ng pila.